Kamakailan lamang, ilang mga dalubhasa sa pangkalusugan ang nagsabi na masama ang pagkain ng isdang tilapia. Totoo nga ba ito o hindi? Halina't ating alamin. Siguro ay may malaking katanungan ka kung bakit nga ba hindi pwedeng kainin ang isdang tilapia. Ang tilapia ay isang yamang dagat na paborito ng karamihan dahil swak sa bulsa ang presyo nito. Kaya sa panahon ngayon ay marami na ang nag-aalaga nito sa mga fish ponds. Ayon sa mga eksperto, mabuti sa ating kalusugan ang tilapia dahil sa naglalaman nito ng mga vitamins at minerals na choline, niacin, vitamin B12, vitamin D, selenium at phosphorus na magandang source ng omega-3 fatty acids o ang mga fats na kinakailangan ng ating katawan upang mag-function ng maayos. Ang pinaka-issue lamang sa tilapia ay yung mga pinalaki sa ibang mga farms na dahil sa pamamaraan ng pagpapalaki nito sa mga fish ponds gaya ng mga pinapakain sa mga ito, paglalagay ng mga antibiotics, pesticides, chemicals na siyang nagiging sanhi ng pagiging delikadong kainin ng tilapia. Dahil din sa lugar na pinaglalagyan sa kanila ay hindi nagiging maganda ang paglaki ng mga ito, nagiging poisonous o nakalalason ang mga ito dahil sa nakakain sa kinalalagyan nila habang sila ay pinapalaki. Narito ang maaaring masamang dulot ng sobrang pagkain ng tilapia: sakit sa puso at arthritis. Ang tilapia ay nagtataglay ng omega-3 fatty acids na nakakatulong upang pababain ang presyon ng dugo at mapabuti ang kalusugan ng puso. Ngunit base sa ilang pag-aaral, kaunti lamang ang taglay nitong omega-3 fatty acids. Sa halip, ito ay nagtataglay ng mataas na antas ng omega-6 fatty acids. Base sa isang pag-aaral, kapag naparami ng kain ng omega-6 fatty acids, maaaring makataas ito ng tsansa ng pamamaga o inflammation sa katawan, kasama na ang sakit sa puso. Bagamat may mga ibang pag-aaral din na tumutuligsa dito, hinihikayat ang mga taong may sakit sa puso, arthritis, allergies, at mga autoimmune diseases na hinay-hinay lang sa pagkain ng tilapia at huwag madalas.
Cancer. Ang kontaminasyon ng mga nakakalasong kemikal gaya ng chromium, arsenic, lead at nickel ay isa sa mga pangunahing problema na hinaharap ng mundo ngayon. Ang mga dumi at lason na tinatapon sa mga ilog at sapa ay nakakapagdala ng panganib sa mga lamang tubig na naninirahan dito dahil ang tilapia ay napaparami at nakukuha sa mga ilog at sapa. Maaaring makontamina din sila ng mga lasong dala ng mga duming tinatapon ng mga pabrika at kabahayan sa paligid. Sa isang pag-aaral sa Pilipinas, ang mga tilapiyang galing sa Laguna de Bay ay sinuri kung mayroong mga nakakalasong kemikal gaya ng lead, arsenic at mercury. Natukoy na ang tilapiyang galing dito ay nagtataglay ng arsenic na nakakataas ng tsansang magkakanser. Bakterya. Ang pagpaparami ng tilapia ay madali at nagagawa kahit ng mga simpleng mangingisda o magsasaka. Sa maraming lugar sa Asya, kalimitan na ang mga artificial na lawa at palaisdaan ay malapit sa ibang hayop gaya ng baboy at manok. Minsan naman, upang makatipid ang mga tilapia ay karaniwang pinapakain ng dumi at lamang loob ng manok at iba pang mga tira sa kusina. Ang dumi galing sa mga hayop na ito ay maaaring mapunta sa mga palaisdaan kasama ang mga tirang pagkain galing sa bahay. Ang mga ito ay maaaring pagmulan ng mga bakterya gaya ng Salmonella at E. coli na napapasa sa mga pinakamalaking tilapia. Ang pagkain ng mga isdang mayroong bakterya ay nakapagdudulot ng typhoid fever at impeksyon. Nakakaranas din ng pagsusuka, pagkahilo, matinding sakit ng tiyan at pagtatai ang mga taong may mataas na antas ng salmonella sa katawan. Ayon sa mga dalubhasa, masustansya naman ang tilapia. Depende na lamang sa kung paano ito pinalaki ng mga nag-aalaga. Mag-ingat lagi, kahiwaga. Obserbahan muna ang mga bagay-bagay, lalo na pagdating sa mga pagkain, dahil ito ang nagbibigay enerhiya sa ating katawan. Ingatan ang ating kalusugan. Pag-isipan muna bago gumawa ng hakbang. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, pakishare na rin sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat. God bless!